Eto na nga, ray-ray na natin, Ellen, Ellen Adarna, ibebenta luxury car ni Derek Ramsay. Sinagot ni Ellen ang tanong ng netizens kung dinala rin ba nito ang kotseng regalo ni Derek. Say niya, never niya itong ginamit kaya ang perang makukuha niya sa pagbenta nito ay para sa anak nila. Eto yata yung Bentley na naku, milyon din ang halaga nito.
Oo.
Napakayaman talaga ni Derek. Pero sa akin kasi, nasabi ko na kagabi sa Abante Liling na kung ikaw naman ay wala ka namang regular na trabaho at hindi ka naman kasing level ng nila Kim Chiu, nila Kathryn Bernardo, nila Gerald Anderson, or kung sino man, nila Blythe na merong negosyo, tapos kumikita ng malaki sa mga project, sa mga endorsement, why not?
Hmm. Oo.
Kasi para pupundahan mo rin naman yan eh. Pagpapaayos na nga lang yan. Naku, napakamahal na pati yung ano.
So, anong ibig sabihin mo ibebenta niya, gusto mo ibenta niya?
Oo, eh, sa, kung sa akin, ibebenta ko talaga.
Okey.
Tapos pipili na lang ako ng mga, ng mga sasakyan na pangmalakasan pero hindi ganun kamahalan.
Oh, tama naman kung binigay naman talaga sa'yo, 'di ba? Ibenta mo na.
Oo.
Tsaka siyempre kung wala ka rin naman masyadong mga ganap sa buhay, like hindi ka naman talaga yung parang sobrang busy sa pag a artista mo, yun nga tama naman yun, ibenta na.
Pero ikaw, dapat mo bumalik na si Ellen sa pag-aartista sa panahon ngayon? Kasi ang tagal-tagal niya nang hindi gumawa mula nung kay John Lloyd Cruz, di ba?
Ano-ano pang role ang bagay sa kanya? There was a time nabigyan nabigyan siya ng sitcom noon, 'di ba?
Character.
Hindi niya ta natagalan, siya mismo ang umalis. Oh, so for me baka mag-focus na lang muna siya sa mga anak niya.
Oo. Sa mga Junakis niya. Pero sa akin kasi sa
Mm.